Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Maglalaan ang gobyerno ng humigit kumulang twenty-two point nine eight billion pesos para sa pagsasaayos ng mga serbisyo at pasilidad pangkalusugan sa bansa sa susunod na taon. Ayon sa Department of Budget and Management, bahagi ang naturang pondo ng Health Facilities Enhancement Program ng Department of Health na inilaan mula sa panukalang twenty twenty-four national budget. Gagamitin ang naturang pondo para sa pagtatayo, pagpapalawak at pagsasaayos ng mga ospital na pagmamayari ng gobyerno. Ipambibili rin ito ng mga bagong kagamitan at mga ambulansya. Dagdag ng D B M, magiging prioridad ng programa ng D O H sa mga liblib at malayong lugar, pati ang mga pasilidad na para sa universal healthcare at pagtugon sa pagkalat ng COVID nineteen. Sinabi naman ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na layunin ng budget na paunlarin ang sistemang pangkalusugan ng bansa. Sa kanyang twenty twenty-four budget message, sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mahalaga ang infrastruktura para matupad ang layunin ng administrasyon na protektahan ang mga Pilipino mula sa iba pang krisis pangkalusugan. Inihahanda na ng gobyerno ng Pilipinas ang pagpapauwi sa mga Pilipino na naipit sa kaguluhan sa pagitan ng Israel at militanteng Hezbollah sa Lebanon. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge at Undersecretary Hans Leo Cacdac, nakipag-ugnayan na ang Labor Attaché ng Pilipinas sa Filipino community sa Lebanon para alamin kung sino ang mga gustong makauwi sa bansa. Sa ngayon, inaasikaso na ang mga flight para sa mga gustong umalis ng Lebanon at bumalik na sa Pilipinas. Ipinatupad ng Department of Foreign Affairs ang voluntary repatriation sa Lebanon kasunod ng pagtataas ng Alert Level three noong Oktubre twenty-one. Aabot sa humigit kumulang labing pitong libo't limandaang Pilipino ang nagtatrabaho sa Lebanon, kung saan mahigit isandaan na ang humingi ng tulong sa gobyerno para makauwi ng Pilipinas. Tatlong Pilipino pa ang naiwan sa Gaza City sa kabila ng ipinatupad ng gobyerno na mandatory evacuation sa ilalim ng Alert Level four dahil sa bakbakan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas. Ayon sa D F A, kabilang sa napabalitang Pinoy na naiwan sa Gaza City ay isang mag-ama na nasa ospital. Sinabi ni D F A Undersecretary for Migrant Workers Affairs, Eduardo De Vega, na inilikas na ang iba pang Pinoy papunta sa Katimugan. Bago ito, may ilang Pilipino ang nauna na sa Rafah border crossing malapit sa Egypt, habang ang iba'y lumikas na mula sa Northern Gaza at Gaza City. Bukod dito, iniulat ni De Vega na dalawang Pinoy pa ang nawawala sa Israel. Isa sa kanila ay may hawak na Israeli passport, habang ang isa ay pinaniniwalaang binihag. Nakatakda namang umuwi sa bansa bukas ang ikaapat na batch ng mga Pinoy mula sa Israel.
Naniniwala si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na hindi aatakihin ng China ang mga teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa isang panayam, sinabi ni Teodoro na magdadalawang isip ang China na sakupin ang mga teritoryo ng Pilipinas, lalo na't nakatutok ang atensyon ng mundo sa mga ginagawa nila. Aniya, hindi tuluyang mananakop ang China kung gusto nilang ipakitang mapayapa ang hangarin nila sa West Philippine Sea. Giit ni Teodoro, may karapatan ng Pilipinas na protektahan ng soberanya at teritoryo nito batay sa saligang batas. Para naman mapigilan ang mga iligal na aktibidad ng China, sinabi ni Teodoro na dapat palakasin ang Armed Forces of the Philippines at ang defense posture nito. Kailangan rin aniyang makipag-ugnayan sa mga kaalyado ng Pilipinas at sa mga bansang may interes sa kalayaan ng paglalayag sa mga teritoryo. Balita sa ibayong dagat, sa Washington D C, pabor ang ilang mambabatas sa plano ni U S President Joe Biden na dagdagan ang joint patrol nito sa South China Sea. Ito ay sa gitna ng pagkondena sa patuloy na panghihimasok ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas at sa iba pang bansa. Naglabas ng pahayag ng suporta ang Foreign Affairs Committee ng U S House of Representatives kasunod ng pambabangga ng mga barko ng China sa isang resupply boat at kasamang sasakyan ng Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal. Kinondena ni na Representative Michael McCaul, Gregory Meeks, Young Kim at Ami Bera ang mga iligal na aksyon ng China. Anila ang pagharang sa exclusive economic zone ng Pilipinas ay hindi lang labag sa pandaigdigang batas kundi ikapapahamak pa ng buhay ng mga manlalayag na Pinoy. Sinang-ayunan din nila ang pagpapatibay ng Mutual Defense Treaty ng Estados Unidos at Pilipinas. Naunang naglabas ng pahayag ang U S State Department na nagsasabing suportado ng Washington ang Pilipinas sa insidente. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.